Ay, ang kati-kati ng kilikili ko. Papabunot kaya ako sa asawa ko yung kilikili. Baba na nga kaya ako. Gisingin ko yun. Pang! Pang! Pang!
Hmm.
Bunutin mo naman kilikili ko. Ang kati-kati na eh. Sige na.
Ano?
Bunot mo ang kilikili ko. Ang kati-kati na. Sige na.
Kakatulog ko lang eh. Galing akong biyahe. Mama naman eh. May tsani ka ba?
Hmm, may tsani ako doon.
Asan tsani mo?
Hanapin ko pa. Hiwakan mo na si Jessie. Oh, ito, oh, Johnny, oh. Ano, Johnny, oh. Ano, bunutin mo na ako.
Ah,
Hindi ka na, mama. Yeah. Sige na. Sige na, mama. Takpan mo lang ako.
Ginising mo lang talaga ako para para pagbunutin ang kilikili mo. Hmm, bango ah. <laughs> Hmm. Bango ah. <laughs>
Bango.
Hmm. Okay. Ah, sa banguan. Wala na ito, may. Konti na lang dito eh. Konti na lang. Hindi sa kabila.
Hindi naman ako na ulit.
Ay, ay, talaga naman. Dami na. <laughs> Ilang taon na to, ma? Mama?
Ten years.
Nine years?